Mao man guro eskwela ron, no? Dili ko yung ano. Ay, salamat, human na jud kog laba. Pa-apply na trabaho ron para makakita tag kwarta. Ay, salamat, human jud ko ang labonon. Kabayad na jud si Madam ani, mga kwarta na jud ko palit og pagkaon. Bugas balay. Ay, naman di hiring ron diri, oh. Pag mo-apply ko trabaho, para makakita tag kwarta.
Ay, salamat. Nakahuman na jud ko eskwela. Graduate na jud ko. Kita na jud ko trabaho ron, kita ko trabaho ron. Ay, tama na, mag-apply na jud trabaho to. Kauban ang classmate to, nasa naman to siya eh. Sabot mi diri mi magkita. Asa naman to may na eh. Kaya po to may na eh. Pila na ko ka oras pinabot diri ba. Sabot na mo alas maybe unsa nang oras oh. Hindi na to ba. Kaya po di may na eh.
Hoy! Nagulat ka diri kanina ka diri.
Wala dili ganina. Ganina pa ko dito napaabot ay gikan kita bitaw na ako diri.
Ay gani. Tara mga play ta. Sabot na ito mga play ha.
Oh, unya.
Tara na. Na ganina na kasi gulat diri. Kuan ba? Kumusta na to atong katong classmate bitaw nato nga hilumon?
Ay katong Ay tama katong kuan lagi katong kulag panawas.
Nagngalan tong Joy. Hindi day grado nimo di ay. Patanaw na ako sa grado.
Ah, ang grado.
Oo.
Siya ba basig mag tagak tayo mong pangang makita sa grado.
Uy, kada ko na ko grado dire.
Oy, oh, kita ka no dako kay Gabi Rich. Uno daday.
Oy, ako kadaktawa no. At least nakapasa ko.
Ha, line of 7 kaluoy.
At least nakapasa ko.
Nakapasa pero line of 7 kaluoy pa na ay.
Sa man? Hoy, wa man nagbase sa kuan sa grade.
Uy, wala nagbase.
At least nakapasok ka na human nimo yung Nila.
Oh, normal lagi nimo pero mo lagi puros puros pabukatsa. Apangutan na madawat makas trabaho na to. Apply na to trabaho.
Oo, ako pa.
Ako Mas ako madawat, dapat ako madawat kay with honor ko nya pagka man ako diploma nga ipakita nga with honor Oy, nako certification.
Mga tutaron ba kung madawat na ron. Naabot ko diri, ah. Ikaw ba di ay?
Oh, eh, Sure ka?
Kompleto ko diri oy. Oo.
Kompleto rin na.
Ako lagi dawato na. Ano mo kamo di ka dawato ako dawato.
Wala jud.
Ah, ba- Ay, tama day.
Wala jud.
Kaila ka tong Joy Joy? Kamusta na kaya to ron?
Jujuy nga.
Kato ko classmate na to.
Ay tama katong kulag panawas ini babot sa eskilan murag na ni mahog lining.
Anino ka to ganino?
Ay,
Hilumon man kay to siya di. Bisag eh.
Amo.
Mutingog rag maipit.
Ingon mo to siya, musabay to siya sa tuwa daw.
Ko siya nagingon sa kuha.
Bisin ingon mo to siya nga maglabas na siya kadiyot luya pud niya no.
Kahina ato niya masabay-sabay sa to ah, mga bright na to.
Tama sa bagay. Bagay bugo mo to, kay kagamit.
Anino?
Tama na. Magay, magay, magay Ata, mga play na to.
Mga play na to, Malit na taron.
Eh.
Naa na po ni bayhana na mga aktora na rin asa na rin trabaho ni mga hambugira, mga hambugiro, mga gani. Human nag-eskwela lang gani, nag-graduate lang gani. Hambugiro, hambugiro gid ayo.
Kita uy.
Ay, di ba mo kaning balay ni Jujuyo?
Oo. Ato siyang ano, ato magito mga apply.
Mo magyapon, di gyapon ko pasag bugo gaya ito lasmagan. Lasmagan mga ito ga, di magay ito kay istorya.
Ano? Tanaw na to kisay madawat ba? Mga apply ano?
Ah, kita madawat yapon. Saan saan? Sama, ato, ato.
Ayo. Ayo.
Ayo.
Ayo.
Ayo.
Naman! Danap din mga bully. Sa bully sa una na eskwelahan. Dito yung inyo!
Sabay ka sa mo ah. Mga apply me.
Ah, sa katong hiring. Sige, sabay ko sa inyo.
Sige, tara.
Kini kay pakaulawan ka na rin araw.
Gani pakaulawan na to ni kay umay na human. Di pa na to.
Bugo.
Tara. Sige, tara, sabay ko sa inyo. Kay wa ko kwarta wala pampalit og bugas namo. Gusto ko makahumag eskwela kay para makakita og maayong trabaho.
Ah, tara, uban ka sa mo.
Tana ba kasabayan na kay para na po tayo buli-buli yung buko kay kina di lagi nakasulod dito tanawa ni.
Kilang, uy kay natripan lagi maulawan man siya dito.
Tara, tara, tara.
Ani ako.
Ang ating amo, makita sila ng mga saktong batasan ng tao sa ating kumpanya. No, magmasid ka, huwag mapapalata ha. Sa mga mag-a-apply ng trabaho, kailangan mamili talaga tayo ng pwedeng ano, eh, tayo man ang maano ng ano, eh, kami ma, ano sa atong amo. Kailangan sakto jud ang atong piliun ng mga trabante, no? Rambutan, no? Ano sila, pre? Bantay ba? Ha? Nakita yung mga pag ha? Tabang! Oh, kami bugas.
Hatag na lang na akong sweldo sa paglaba, no? Ito po.
Salamat, day, ha? Asa man ka, day?
Ah, di na po mag-a-apply ng hiring.
Oh, sige, sige, God bless. Salamat, day, ha? Tulong! Tulong!
Uy,
Yoy, kasi katagan ako. Juk-juk kay na ko to. Ano ko pamasahe?
Ay, uy.
Ay, 100 kay na ko kwarta.
Abay ko nihatag ko.
Tulong.
Di ko na sila uy.
No.
Naman ay mga kamot nga di ba sila mo trabaho.
Tulong!
Naman ay mga
Si pangayo niya pagkauman ay mga kamot.
Ay, mga ligo.
Tana, tana, malita sa trabaho.
Naman ay mga kamot dapat kabalo sila mo trabaho.
Ah, ang katong kwarta. Ah, ang katong kwarta sayang dito. Lumag na to pamasahe ba.
Murag gamay na jud ko kwarta diri ba.
Okay, kuha.
Tara, balik na to, balik na. Nga gipakuha balik sa kato naghatag mo.
Ah, sige,
Tulong!
Sir, sir, paon na tong kauban, sir, kay paano na si kwarta, sir? Paano sir, ha?
Pa kuha niya balik, sir.
Sa pila na si sir ya?
Atila.
Ah, Tukatugam, may tagan ko lawas, pagkauman ay mga kuan, di ka balong trabaho na. Pre.
Oy! Ali mo! Apply mo trabaho? Ali!
Uy, ako may una, ako may una.
Yawa na ako una. Wala.
Una ako, uy.
Ako nakauna oh.
Ako na madawat.
Oh, Buti ko.
Ko lagi.
Ano?
Say, nahuman mo?
Kanay college degree. Ah, valedictorian.
Ah, tanaw ko ng mga ano. Kontrata ba dire no? 3 years, 3 years ang trabaho dire sa among kumpanya, no?
Kompleto na tanan, sir, na diploma tanan, requirements natag na ko, sir. Kasi na. Sa ko na nito, kuan ba, kuan ba lang.
Sa suntang pinag-aralan ba?
Wala na.
Ha? Sorry jud nga, balik lang sa na hiring namin, ano? Sorry jud kayo dong.
Ano man na, sir? Kompleto mo tanan, sir. Nada tanan, sir, college degree. Ano man na, sir?
Pero mao nang giingon sa amo ang pinaka management. Wa jud ka dong. Balik na lang ka dong sa phone phone dong.
Hindi ko mo tanan, sir, kay kompleto ko tanan. Naa tanan requirements, sir, diploma na tanan.
Agoy, wala dawat, dawat,
Sige lang, balik lang po dong kay ano ko muna ang ato ang ano, management. Sige lang, balik lang kay mali mo po madawat pud ka ha. Okay ra.
Ah, di na akong balik diri, sir. Eh. Kape kape sir. Kasama, sir. Eh.
Oh, sige.
Kape ayo, sir. Wala na, sir. Eh.
Out yun siya. Day, sa may mga nahuman, day?
Education, sir.
Ha?
Education. Ano tutorial ko, sir?
Tanaw ko rin. Ikaw ba no to? Classmate mo?
Oh, sir.
Lagi bang boss?
Dawat ko, boss.
Balik lang po, day, kay
Ah, di na pwede, sir. Nakagraduate ko college, sir. Di ko nimo dawaton, sir. Ito na akong gikuha.
Tanawa mo sa
Ay, na pwede batasan, sir. Oy. Di mo na ko, sir, oy.
Oh, sige, lakaw na, lakaw na kay wala jud di jud madawat. Sorry jud kayo mga ano ha. Mo ni gipangitan natin. Day. Musa may nahuman mo, day? Mao na ni pre. Ang kinahanglan natin sa atong kumpanya.
Okay lang, boss.
No. Day, unsay nahuman mo trabaho, eskwela, day?
Ah, wala. Di ako mag-graduate, sir. Wala ko eskwela.
Karon, mo apply ka ng trabaho dire.
Yes po.
Naka bantay ka sa kuha kanina? Ako man tong bihat bigaan mo ng kwarta kanina.
Ah, ikaw tong pulubi.
Mao na ang ingon ko ninyo, ang maayong tao, mao na ato ang kinahanglan sa kumpanya. No? Aanhin natin ang mataas sa pinag-aralan, pero bati ang batasan. Day, dawat ka na sa kumpanya, day, ha? Oh, mo ni ano ha, balik ka kunya. Mo ni ihatag ko nimo. Pilapan ni tanan. Oh, bali pilapan mo ito lahat ha. Ito ang ballpen libre, hatag ko na nimo kay buutan man ka. Ikaw may nihatag ng kwarto sa mua. Ibalik ko yung kwarto nimo. Katong dalawa kasi gisulayan ko lang sila, gitestingan ko lang sila. Ano, naunta sila grado. Pero bati ang batasan. Mao na lang gihatag mo sa kuha tapos pilapan ibalik ka unya ha. Oh, sige day, dawat ka na unya day ha. Pilapa lang na siya ha. Oh, tapos ako na ang magpa-eskwela sa imo ha.
Ah, sagutin ko ang eskwela mo. Sunod tuig. Ha?
Salamat po, sir.
Sige, sige na, sige na. Dawat na ka, ha? O, balik ka unya.
Asa mo ito mga apo, oy? Nag-apply ba ito trabaho? Madawat ba ka? Naana din sila, oh. Mahintag na dawat sila. Ay, naana ko mga apo. Mahintag na dawat na ta sila. Ang ilang kinayo, wala pag inusab.
Ikaw magos pati sa batasan na. Dilo na.
Oo. Ang bilis ako eh.
Oh, ito ang bilis pala ka day.
Apo, kumusta mo mo? Nadawat mo?
Lagi mo.
Ano man?
Ang gidawat nun katong walay na human. Kami nung nakagraduate og college, kaming mga brad, wa jud may gidawat do.
Dapat kay no. Wa jud lo kay ngano daw dito sila modawat kay bisag college degree mi katoy no ang gidawat ino nga. Wa jud no man jud. Wa gani ayo no.
Uli do.
Kinaya,
Madawat jud yung na human.
Kini mo gudo.
Di ako.
Ba yung kinaya? Dapat giusap yung kinaya.
Amin ko, lo.
Ay mami pa day.
Lain pud lulo mangyapon na ako na siya. Amin jud ko.
Una, kinahanglan usba na inyong kinaya para madawat mo. Tanawan yung sa igsoon, huwag gikahuman pero gidawat, umikas na yung kinaya. Butan, makinahurog.
Gusab na lagi talagi. Nawa siya oh, bisag may grado, pero may batasan. Kita natay grado pero may batasan. Usab na lagi talagi.
Ako po nag-usab na pud ko, natagam na ko.
Usab na lagi. Nya lo, salamat kay sa imong advice lo. Mga to na ko lo ha.
Sige.
Yan na classmate, sa classmate.
Sige. Lo, sorry kayo lo. Mabati kong batasan na mag-usab na jud ko lo.
Oh, sige, salamat.